Ako, naubusan ako ng gasul. Bayan, oh, buhat-buhat ko yung tangke ko. <laughs> Naubusan ako ng gasul, mga idol. Ano ba yan? Shadow! Alaga ko, mga idol. Uy! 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 Uwi dito, uwi. Uwi dito sa bahay, uwi. Bahay ko, mga idol. Ayan mga halaman ko. Wow. Ayan ang bahay ko, mga idol, ha. Ito ang bahay ni NogNog TV. Ayan, nakita nyo. Ayan. Ayan ako. Naubusan ako. <laughs> Naubusan ako ng gas. Ano ba yan? Yung lulutuin kong ulam, di ko pa maluto. Kasi naubos yung gas ko, hindi ko alam. <laughs> Ay, nako talaga naman. Buhay nga naman ng Pilipino. Ang buhay-buhay. Naubusan ng gas. Kaya yan, magtsatsaga tayong magbukas ng pinto kasi nakasara ang pinto ko. Ayan. Iyan, okay. Okay, nabuksan na. Bukas na, man. Ayan, man. Bukas na, man. Ngayon, papasok na tayo, man. Ang bigat-bigat na <laughs> gasol ko, man. Ang bigat, man. Nandito na ako sa loob ng bahay ko, man. <laughs> Whew. Grabe. Diyan muna kayo. Huwag muna kayo papasok. Ako lang muna ang papasok. <laughs> Shout out. Ayan, ha. Ako lang ang papasok. Diyan muna kayo. Wala munang gagalaw. Stay put lang kayo dyan. <laughs> Ang mga alaga ko talaga ang kukulit. Ay, nako. Ito pa isa alaga ko. Ayan. <laughs> Nag-aabang din yan. Nag-aabang din yan, mga idol. Nag-aabang. Nag-aabang din yan. Tabi dyan, Bi. Tabi. Kala mo, ha. <laughs> Kala mo. Takot siya. Takot siya, mga idol. Natakot siya, natakot. Ay, nako. Ang hirap talaga pag wala kang kasama, no? Ikaw lang gagawa. Ayan. Naubusan ako ng gasol. Naubusan ako ng tangke na maliit. Yung aking malaking gasol, wala din laman. <laughs> Kaya, yung maliit lang, ayan, dala-dala ko. Ayan. Ito, kakabit ko na. Ayan, kakabit natin, ha. Ayan muna kayo. Stay put muna kayo dyan, mga idol. No? Ano naman to?
Ito talaga, Udang. Ito talaga, Udang, ha? Udang. Shadow. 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 Yan. Ay, nako. Yan. Okay. Okay na siya. Pwede na magluto. <laughs> Pwede na magluto, mga idol. Whew. Ang hirap pag galing ka sa trabaho mo. Wala kang madatnan na gasol, no? Magluluto ka na lang. Magluluto sana ako. Paano ko makapagluto? Wala na palang laman ang aking gasol na maliit. Wala na laman. Talaga naman. Hindi nagsasalita yung alaga ko eh. <laughs> Yung alaga ko, hindi nagsasalita. Yan. Magluluto ako, mga idol, ng, alam niyo ba kung ano ito, mga idol, binili ko? Ito yung ano, napakaraming benefit sa loob ng katawan natin. Wow, ang pambansang Adidas. Sarap nito, mga idol. Adobuhin ko to ngayon. Sarap nito. Di ba? Pag ito niluto ko, napakasarap. Adobong Adidas. <laughs> Adidas, wow, sarap nito. Adobo. Wow. Yummy, yummy, yummy. Adobo. Adobong Adidas. Sarap naman. Sarap na naman to. Papasarap na naman ang kain ko nito. Wow! Kalami gyud, kalami. Yan. Pasalang na naman yung aking Adidas. Kalami gid, sampak gid ang Adidas. Oh. Wow, sarap. Ah! Kalami nito. Magluto ako nito, mga idol, kasi tanghalian ko yan saka hapunan. Diba? Ang hirap pag walang kasama sa bahay, mga idol, no? Yung gasol ko, ayun, oh, sa baba, ayun. Ayun yung gasol ko, ayun, oh, yung isa. Wala na rin laman. Hindi na rin ako nakabili. Naubusan na rin. <laughs> Naubusan na rin, mga idol, naubusan na rin. Naubusan ng ano, pambili. <laughs> Naubusan ng pambili. Yan. Whew. Talaga pag wala kang kasama, Magluluto muna tayo. Ayan. Thank you so much. Maraming maraming salamat sa inyo lahat, mga idol, ha. <clears throat> Shout out sa lahat ng mga nagsusubscribe sa akin. Thank you sa inyo very much. Salamat sa inyong lahat, mga idol. Thank you. Shout out, mga idol. Mayong udto, mayong udto sa inyong tanan. Ako po ay magluluto ng tanghalian ko. No? Inabutan ako ng tanghali, mga idol. Di bale, madali lang naman magsalang yan, mga idol. Madali lang po magsalang yan. Hindi mo sinabi, wala pala tayong gasul. Dapat bumili ka na lang kanina. Sana pagdating mo, nagluto ka na. <laughs> Di ba? Hindi mo sinabi, wala na palang gasul. Ikaw talaga, shadow ka, oh. Shadow blue ka talaga. Sana nakapamalengke ka na. Si Chuchay. Kanina ka pa dapat nakabili, Chuchay. Di sana nakaluto na tayo. Kakain na lang ako pagdating. Iniwanan naman kita ng pera na pambili dito sa bahay, eh. Hindi ka man lang kumilos. Inantay mo pa talaga ako. Di ba, Chuchay? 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 Chuchay! Inantay mo pa talaga ako. Kung kanina ka pa bumili, nakabili na sana tayo. Inantay mo pa talaga ako. No? Hindi mo pa talaga ako inano, no? Inantay mo pa talaga ako eh. <laughs> Diyan muna kayo, mga idol, ha. Magluluto lang ako. Bye-bye!